Abot sa apatnapu't apat na mga barangay sa probinsya ng Cotabato ang naging recipient sa pagkilala mula sa Department of the Interior and Local Government kaugnay sa programang Barangay Kalinisan Day o Barkada. Kabilang sa mga lokal na pamahalaan na nakatanggap ng award ay ang Alamada, Antipas, Arakan, Banisilan, Carmen, Kabacan, Kidapawan, Libungan, M'lang, Magpet, Makilala, Matalam at Midsayap. Alinsunod sa panawagan ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior para sa bayanihan, hinimok ni Department of Interior and Local Government Secretary Benhur Abalos ang lahat ng forty-two thousand twenty-seven barangay sa bansa at ang publiko na makiisa sa Barangay at Kalinisan Day o Barkada na sinimula noong two thousand twenty-three. Ang Barkada ay isang nationwide community-based clean-up drive program na nakatuon sa pagpapanatili at pagbibigay ng isang malusog at ligtas na paligid upang maiwasan ang pagkalat ng mga sakit sa pamamagitan ng wastong solid waste management. Hinihikayat naman ang lahat ng barangay na ipagpatuloy ang kampanya sa usapin ng kalinisan upang matiyak ang malusog na pamayanan, may award man o wala. Cherry May Exim Tapia, N D B C Bida Balita.